Dito kami ngayon. Layo na yung pinanggalingan namin. Ayan. Kailangan natin may ano ng pausok dahil
What's up, guys? Ngayon ay tayo mga ng star apple.
ayan na.
Tinan mo guys yung aakyatin.
Ha? Ayan yung mga ano dyan ah.
Yan, sige, akyatin namin dyan.
Manguha kami ng star apple.
Ay,
Sus. Grabe namang daming bunga. Ah. Daming bunga oh. Talaga naman. Daming bunga. Ayan.
Ara, wala, mataga ko na. Ang ina, mamaya.
Ano, i-live natin?
Yes, boss. Gay, live mo, boss.
Ha?
Gay, boss, live mo. Para pag nalaglag kami ni runner.
Oh.
Wala.
Ha?
Kundulin. Kaya, pa malaglag na kami ng isa.
Ayan.
Kundulin sila.
Ang galing umakyat oh. Itong dalawa sa baba.
Di, boss, maakyat ako.
Masabi natin na wala itong mga ano.
Ito, wag kita naman ako akyat ah. Diyan ka na lang nga ni, oh.
Ha?
Diba?
Ayan ah. Ang galing umakyat nito. Talagang ano. Eh, pinutol pala.
Ha?
Pinutol mo pala, pre.
Oo.
Sayang. Ayan oh. Dalawa na sila umakyat oh. Pero itong isa, unggoy sana yung ano. Kaso lang
<laughs>
ayan, ayan.
Baw!
Ha?
<laughs>
Ang galing umakyat oh. Ingat, ingat mga idol. Guys. What's out guys ha? Kaway mo na. Tayo ba tayo? Yan, tayo. Oh, kaway guys. Lapit, lapit guys, lapit guys. Kay habang nandun sila sa taas, interviewin kita guys.
Ito guys, yung star apple oh.
Ha? Interviewin kita. Huwag masyadong lapit kay yan, ang gandang lalaki yan. May interview natin dito. Kumain na oh. Guys, kumain na yung isa doon guys sa taas.
Ang tamis!
Tamis. Ano, balde na ipadala diyan? Ayun guys.
Hindi boss, na na balde. Apis na tinanata sa lagay.
Oh.
Be, lagay ko sa balde.
Ito yung kasama natin dito guys oh. Kaya hindi natin ma-interview guys, gawa ng naglalaway dahil sa nakikita niya dito guys na ang daming bunga guys. Kaso lang pinutol ni Lodi guys yung ano, sanga. Ayun oh, daming bunga. Caimeto guys, Caimeto.
Guys. Oh, humabol na yung isa guys, humabol na oh. Humabol na pag-akyat. Ang galing umakyat guys. Yung isa guys, nandun na sa ano guys, nagkuha na ng bunga. Oh. Hindi na naglagay doon sa sako guys. Ay takam na takam na tayo guys. Ay kumain, <laughs> kumain na kumain. <laughs> Halika, harap ka nga dito. Lods, hoy. Harap ka. Wah, naglaway. <laughs> Naglaway na. <laughs> Nako naman talaga yung mga nandun sa taas, mga idol. Ay, <laughs> hindi magbigay ng <laughs> nagsasarili doon. Ayun. Ah, ingat ha, ingat, ingat, ingat. Ingat. Nako, talaga naman. Oh. So nanguha kami ngayon, no. Gamit natin yung mga Thailander na mga akyat. Mga Thailander ito, mga akyat natin. Yan, di ba sa Thailand yung mga akyat ng niyog, yung may buntot.
Dapat mo pa sa lubon, tapos siya kami tinali.
Oh, galing oh. Talaga. Ito, laway na laway na oh. Kawawa. Ay, pareho tayong dalawa, wala tayong magawa.
Hindi, salo.
Je, bigyan mo kaya ito ng isa, Je.
Oh.
Kawawa. Saluin mo, saluin mo. Saluin mo. Puk. Wala, hindi marunong eh.
Eh, kabak na. Oh, isa pa.
Ah.
Huwag na. Ay.
Hoy! Bug! Ay, pisat na.
Tang inang yan. Sabi mo wag na.
Oo.
Pag tinatakulit bullshit.
Hindi, wag na. Sayang, sayang. Hindi marunong, hindi marunong. Hindi marunong. Ayan yung mga expert natin dyan sa taas, oh. Si Lods Reggie at saka si Lods Rimart. Mga aktor nandyan sa taas. Umakyat, oh. Oh, ayan, nagsisindi pa ng sigarilyo. Ingat mga idol, ingat, ingat. Ang taas nito ay nasa more or less kulang-kulang, no? Ang taas nito. Grabe ang taas, mga idol. Ayan. Oh, nandun sila sa tuktok. Tuktok ng ano, puno. Ayan, malapit na sila sa Heavenos. Whew. Ayan. Sige, ingat, ingat lang ha, ingat lang ha. Oh. Ayan. Nguha ng Caimeto, Caimeto. Caimeto mga idol. Idol, dito tayo sa Tuktok ng bundok sa... Anong bundok ito? Ay, kunin mo na. G. Kunin mo na. Hop! Dandahan, dandahan. Ang daming bunga. Grabe, bunga pa sa'yo. Dito kami sa ano? Tuktok ng bundok. Sa Mount... Anong bundok ito, Rize? Ayan oh. Wala, hindi na sila makarinig sa salita natin. Dahil unang-una, busog na busog yung mga yon doon, no. Nagsipagkainan. Daming bunga. So, mataas, mataas ito. Nasa more or less kulang-kulang. Asan na yung isa? Umiiyak na yun eh. Jay! Huwag ka na iiyak yan. Bigyan ka naman eh. Ay, wawa. Ayan, <laughs> yung dalawa doon. No? Matik, wag mong ano, sayang, sayang, sayang. Ingat, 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 ingat. Dandahan lang, dandahan, dandahan, dandahan. Yan. So mga matatayog yung ano dito. Yung mga puno. Oh, may mga ano naman dito, niyog, pero hindi masyadong maganda, mga punong kahoy. Dito nakapaligid oh. We are in the middle of the forest.
Guys. Guys.
Ah.
Dito ko, guys.
Ayun na, ingat, ingat dyan, ingat, ingat guys, ingat, ingat. Malutong yan dyan, bigla maano yung puno.
Hindi naman mahal ni Reggie ang buhay niya.
Wala naman nagmamahal sa akin. Dami na ligha.
Ingat lang, ingat lang.
Ligha, meron, nagmamahal kang Reggie.
Kasi
Tama na yan, dami naman yan ni Gio.
Unti pa nga niya, kunti pa daw.
Ayan. Ayan sila, no? Nangunguha sila ng ano, mga idol. Sa taas sila nangunguha ng Caimeto.
Yan guys, dami na guys.
Oh, damihan natin yan Caimeto kay bigyan natin si idol ano natin, yung mekaniko. Ayan.
Dami na guys, no?
Oh. Jay, dito ka, Jay. Dito ka, dito ba? Eh, kawawa na itong bata na to eh. Ito, hindi ito pwedeng maano natin dahil sobrang taas. Mabasag pa rin sa kamay natin pagkasalo nito.
Walang bahay ng bundukin na. Walang bahay na una.
Pinakailaman niyo.
Eh.
Magalit talaga tayo.
Oh, ayan. Dami, no? Mga bunga. Tigbunga ngayon ng ano, sayang yung nasa mga dulo-dulo. Oh. Tigbunga ngayon ng Caimeto. Laglag.
Ligha man, uy.
Anong laglag?
Sigarilyo, boss.
Sigarilyo?
Ayan. Grabe yung taas. Nagsigarilyo pa oh. Ingat, ingat, ingat. Nagsigarilyo pa nag ano eh. Inano man ninyo yung peligro. O yan oh. Adik talaga sa sigarilyo. Hinabol pa yung sigarilyo mga ano. Pamangkin ito ng presidente natin. Yan oh.
Sa baba, napuyog ako ng liga. Ah, ang daming liga.
Wala stick pa.
Ligha ka dyan. Hinabol lang yung sigarilyo nahulog. Ayan oh. Nanguha kami ng Caimeto. May dala akong net bag.
Tatagal natin liga.
Kulang taga-video sa kanila. Para ma-document natin yung...
Okay ka na.
Okay, dami liga nakakagat sa akin. Sa likod ko.
Tarantado oh.
Ayan oh.
Iniwan ako.
Lalaki.
Dami na pre.
Liga.
Dami liga.
Ayan na. Sige, dalhin mo dito. Ayan na, kinuha na din doon. Oh. Up. Yan yung
Wala sigarilyo ni Ran.
Caimeto natin. Oh.
Sarap guys, lalaki niya no.
Chop! Huwag kayong maggalaw dyan.
Hindi boss, napakita ko lang yung laman boss. Yeah. Oh, tapin. Tagas yung laman niya.
Yan. Oh, yan yung laman oh. Sige, kainin mo, sige, kainin mo, sige. Oh.
Ang sarap.
Ta.
Ha?
Kuha daw ng dahon ng yung wala tuyo.
Oh, dahon na ng niyog ko.
Tuyo na dahon.
Sarap nito. Ito, masarap. Oh. Ito, masarap. Kainin natin to. Mamaya. Sarap.
Baba.
Andun na, sa taas. Yan. Dami kasing ligha.
Oh, lalaki ay.
Mga naka ano. Tapos ngayon ay ito, kakainin natin. Sarap. Oh.
Oh, sarap.
Ah. Sarap. Sarap. Ay.
<laughs> Ang sarap.
Ah. Sarap. Ah, ayun na. Ginagamitan na niya ng
Labas yung tiklik.
Ah. Sarap. So, may interview natin si Jay. Tanggal mo si Grillo ba?
Nanabos, oh.
Jay, anong masasabi mo sa Caimeto, Jay?
Ace, boss.
<laughs>
Kahit di ako nakain.
Luko ito eh. Ano, ba?
Wala, stop na.
Oh, kumain na oh. Yan, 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 yan.
Harap dito, harap ba?
Harap ba, harap? Yan, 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 yan. Para makita, para makita.
Yan, harap. Para makita kung paano kumain.
Eh, para makita, dali na. Para makita kung ano yung nasa ilalim. Yan, yan.
Oh, shit.
Yan, yan.
Pakita mo yung laman.
Jesse, kita mo.
Oh, kain.
Sarap.
Kaya.
Yan. Yan, para kang si, ano eh, driver, yung driver nila ni Fernando Poe, si, yan.
<laughs>
Ang galing naman itong kumain. Ipakita dito ba? Nguya, pati buto kinain mo. Yan. Namit, namit. Eh, kain na masustansya di yung lagi nagsigarilyo.
Bro. <laughs>
Ayan, masustansya. Yan. Yan ang mga
Kain, kain. Oh.
Wow!
<laughs>
<laughs> Sarap.
Ang sarap.
<laughs> Oh, ayan na, umapoy na doon, oh, umapoy na. Ingat, ingat dol, ingat, ingat dol.
Ingat-ingat na, no?
Oo.
<laughs> Tama liga.
Aubusin ko ito pagputol.
<laughs>
Wag, wag, wag dol, wag dol.
Yeah, para sa baba na lang namin nakuhain.
Paghugas dili ka. Ay, mga basag, mga basag. Wag, wag, mga basag. Wag na, wag na.
Hindi yan, pre, hindi yan.
Boss, ang lambot, ang dami liga.
Sayang, sayang. Iya, hindi natin nakita pagkabagsak ba. Go. Ilagay sa isang tabi. Ayan. Ayan oh. Ang dami oh. Ayan. Di, op, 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 op. Di, di, di. Teka, teka muna, di. Teka muna, di. Op, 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 op. Kunin mo yung ano. Di, ayos ah. Akin na, akin na.
Ito, boss, oh.
Ito, itong mga to. Sige, sige, sige. Iyan na niya. Ilagay dito, ito, sa balde, sa balde.
Oh, igi, balde.
Balde.
Ibasag mo na, Jay, yung hindi basag.
Maya, tabi dyan, tabi dyan, tabi dyan.
Pupunta sa ding. Pupunta. Ingat, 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 ingat. Hip.
Dami nun. Tama na boy, tama na boy.
Di, tama na, tama na, tama.
Tama na, tama na.
Di.
Magpawat. Sobra-sobra na ito.
Aray, ang dami nito.
Medyo mga ano, G. Kaya medyo na dami dito. Bilis na, kuha yung timba.
Ah. Sarap. Oh. Oh, tama na, pre. Tama na.
Baba na, baba na, baba na.
Baba na.
Sobra-sobra na to.
Tanggalin mo yung ano, tanggalin mo yan.
Ah, ito masarap oh.
B, G. Yan. Eh, tama na, tama na. Wag na, wag na. Wala na tayong ano. Wala na tayong babalikan. Ay, hindi nalaglag.
Uy, pang ina yun.
B. Akin na muna. Ito. Dami. Yan pa, oh. Lagyan mo dito.
Ito ba sa masarap oh, violet na violet.
Diyan, diyan, diyan. Lagyan mo dyan. Ito, grabe.
Galaglag ka pa? Ayos na, ayos na. Abot naman ah. Uy, baba pa.
Patay ka dyan, Reggie.
Ano yan? Bumagsak.
Hop.
Ang kaganapan natin dito, no? Si Lods, si Guys, at saka si Idol. Nag ano na. Nag-pick up na sila ng ano. Yun, no? Tapos kulay pa lang, oh. Talagang namit. Ano siya? Hindi naman siya kalakihan, pero ang problema lang sa kanya, no, ay maasukal. Masyado siyang matamis, mga idol. Ayan, oh. So, <clears throat> ayan, oh. Kumain na si J. Ayan, kumain. Kumain. Itong isa din. Ayan. Oh. Uy, tumalikod, tumalikod. I-ano natin, be. I-zoom. I-zoom natin. Ayan, yan. Kumain, kumain. Ayan. Ang galing naman itong bata na to. Kumain. Oo. G! Harap, harap muna, harap. Oh, yan oh. Talagang kain ng kain, G. Huwag mahiya. Itong bata kasing ito, mahiyain. Oh. Dito naman tayo kay Kay Lods. Oh, kay Idol oh. Idol, kaway mo na, Idol. Idol. Oh, hi, hi daw. Oh, yan si Idol natin, oh. Yan yung ano. Wala, kinagat na ako dito ng ano. Yan, yan. Ah.
Kinagat na.
Kinagat na ako dito ng yan, yan. So ito yung kaganapan natin dito ngayon, no. Si Idol, si Lods, at saka si Guys. Yan si Guys nakaitim. Kahit may basag, simutin nyo kasi ano, para makain ng mga people.
Simutin natin.
Oh. Jay, huwag ka nang ano, puntahan nyo doon. Ayan, yan. Yan. Be dito, Jay. Lagay yan dito, Jay. Jay, simutin nyo. Si Lods, oh. Oh, yung storage.